At ito po ulit, flex ko. Ang pag-harvest po ay paikutin nyo ng ganito. Yan. Malutong po yan. Ito po yung isa. Yan. Bali po, ito ay bubulaklak. two days, three days, bubulaklak po yan. Yan po, oh, yan ha, ito. Pakikita ko po sa inyo. At iyan naman po siya ngayon, yan, bulaklak na. three days po yan bumulaklak, pero may suloy po ulit yung bulaklak niya. Sumuloy po ulit yan. Pag yan po'y namunga, ito, pag ito po'y namunga, ito po ay bubulaklak po ulit. At yan na nga po, five days, yan po, yan, may bunga na siya. At yun po, bumulaklak na uli ito. Okay. Sana po may matutunan kayo sa aking video ito. Ang pagtamang harvest po ng paayap ay papilot para hindi po maputol itong kanyang susunod na bunga. Ayan po. O yan. Okay. Thank you po for watching. God bless po.